Sometimes, it's not really the apology that heals you, but it's the acceptance that it is over. Hindi madali to. Pero kung nasaan ka man sa proseso, ituloy mo lang at huwag kang susuko. Kasi hindi lahat ng sorry nakakabuo ulit. Minsan, mas nakakahilom yung pagtanggap na tapos na talaga. Na kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, hindi na siya babalik at hindi na rin talaga dapat. Diyan nagsisimula ang totoong paghilom. Sa tahimik na okay na ako, sa simpleng tama na, sa dahan-dahang paglalakad palayo kahit may luha pa. Ang mahalaga, unti-unti kang gumagaling at umuusad. O, di ba? That's the difference between pagpapatawad at pagtanggap. Yung pagpapatawad is just the beginning of the process, but that doesn't mean to say na magiging okay ka kapag nagpatawad ka ng isang tao. Di ba? Nung pinatawad mo ba yung taong nakasakit sa'yo, naging okay ka na agad? Hindi, di ba? It's a long process. And naniniwala ako na ang pinaka-key talaga para tayo ay maghilom ay pagtanggap. Kasi minsan nagpapatawad tayo ng isang tao pero hindi pa rin talaga natin matanggap yung nangyari sa atin. Hindi pa rin natin matanggap na all this time na nagbigay ka ng efforts mo, yung tao na yon ay ganun lang yung gagawin sa'yo. Hindi pa rin natin matanggap na kinakailangan na nating mag-move on. And hindi pa rin natin matanggap na masaya na siya sa ibang tao pero tayo naghihilom pa rin hanggang ngayon. Pero there's no other way but to accept. Never kang maghi-heal, never kang mag-move forward, never kang magiging better kung hindi mo sisimulan sa pagtanggap. Tanggapin na nasaktan ka, tanggapin na kinakailangan mong mag-let go ng tuluyan, at tanggapin na may mga nangyaring hindi maganda, at tanggapin yung panibagong simula.